Dito kami ngayon sa BGC. Dito yung kasama natin guys, si Triple A. Ito yung Triple A guys, kung hindi nakakilala kay Triple A, ito pala si Triple A. Ito naman naka-helmet si Bayaban. Ito naman guys, si Bogs. Bogs.
Oh, ano na naman yan?
Si Dodong Ayahay. Yan. Dito kami ngayon sa BGC guys. Ano masasabi mo, Bogs, na nandito?
Wala nang masabi.
Nagkita-kita tayo.
Wala na akong masabi kasi nandito tayo, magkuhan tayo. Mag-FIC tayo para
Paps. Talagang dito kami ngayon, Paps, sa ano, BGC. Talagang lusobin namin lahat ng mga building.
Oo.
Ayan si Dodong Ayahay ang ano namin.
Putan mo, Sir Mike.
Antay lang namin si ano, Ornom. Dating niya, lusob na kami guys. Lusobin na namin yung lahat ng ano. Yan. Yan guys, driver ng ano, badya ni Bayaban. Yan kasama ni Dodong Ayahay si Sir Bayaban. Ayan, punta niya kay mga building akyatin guys, oh. Kung gaano kataas yan. Tag 88 floor, mayroon 70 floor. Yan yung akyatin namin ngayon. Dong, ano masasabi mo, Dong?
Anong masasabi mo?
Ang masasabi ko, iakyat na tayo sa building. Ito kayo guys.
Oh.
Ayan oh. Ito kayo, punta namin, mag-FIC kami. Tulong-tulong kami guys dito sa ano, BGC. Habang naka-stoplight, andito kami ngayon sa may ano, sa Fifth Avenue, naka-stoplight kami ngayon. Kasama sa Tokayo. Kailangan magsama ang Tokayo guys.
FIC. Ito ay Pacific Plaza. Pacific Plaza.
Anong unahin natin?
Pacific Plaza.
Pacific Plaza guys, unahin namin yung pagpasok namin. Lusobin na namin itong buong BGC. Malabad, shout out sa iyo. Kung hindi man ka nakapig-IC, kami na bahala.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
<laughs> Yan. Kami na bahala, Dong.
Oo.
Paps. Kami na bahala dito.
Oo.
Lusobin na namin lahat.
Isang, ano ba sila Sir Mike ba doon? Banda?
Oh, doon. Banda sila. Sila ni Ayay, Africo, Bayaban.
Ayay. Oo.
Ayay. Yan guys. Dami namin ngayon.
Lusob to, lusob.
Lusob-lusobin na namin to guys. Kailangan eh.